Araw, abala nga ako sa paglilinis ng sofa namin. Paano ay may nahanap nga ako na murang panlinis. Mga mare, itong foam cleaner nga ang nagpabago sa aking buhay. Char. May vacuum naman kami dito, pero itong foam cleaner nga ay susubukan ko kung mabilis nga lang ito panlinis. Bago ko nga simulan, sinubukan ko muna sa maliliit na part kung talaga bang nakakatanggal nga ito ng dumi. Ayoko naman na mapagod ako tapos hindi pala effective. Char. Eto nga at brinash ko lamang gamit itong takip at ayan, natanggal naman yung dumi. Mas madali siyang gamitin para sa akin at ang bango pa nito, mga mare. Maulan pa din ngayon kaya ito perfect talaga panlinis dahil hindi ko na nga kailangan pa na ilabas ng bahay. Hindi ko na ito pinaarawan pa pagkatapos ko linisan dahil natuyo din naman agad tapos hindi naman namaho dahil ang bango nga nitong panlinis. Dahil nga may mga anak tayo dito sa bahay, madalas nga ay nagigitata itong aming sofa kaya kailangan ko talaga ng ganitong klase na panlinis. Para kapag may natapon at merong part na nadumihan, madali ko lang siyang malilinisan. Natapos na nga ako dito sa right side ng sofa at ito naman ang aking lilinisan. Yung bawat sulok nga nito ay vinacuum ko muna at grabe na nga rin ang dumi at ang daming biskwit. Char. Kung naghahanap nga kayo ng murang panlinis at effective naman, perfect nga ito, mga mare. Buy one take one na nga rin ito at nasa halagang 122 pesos lamang. Nasa 61 pesos nga lang isa at may panlinis ka na nga ng sofa. Pwede nga rin ito panlinis sa upuan ng kotse at talaga namang makakatanggal ng linis at ang bango pa. Natapos na nga rin ako, mga mare, at hindi na nga nagigitata itong aming sofa at hahayaan ko lang yan dahil kusa namang matutuyo at hindi naman sobrang basa. Grabe nga yung dumi na nakuha at naubos ko nga itong isang laman. Buti na lang din talaga at buy one take one at may panlinis pa nga ako na isa. Lemon yung scent nito, mga mare, kaya subukan nyo na rin at effective naman at nakalinis nga rin ang sofa.